One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana dahil sa banana mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay kasintaas ng energy ko. Charot! Medyo masama ang pakiramdam natin today pero syempre laban lang, <laughs> di ba? Hindi tayo kailangan magpa-apekto sa mga nararamdaman ng ating mga puso. Ganon! Diyos ko, may pinagdadaanan ba? At ito nga, syempre higit sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. Kapun ka naman sa pagmamahal at support ninyo na nararamdaman ko na hindi kayo bumibitaw. Thank you so much. Kaya naman ngayong araw na to, syempre, hello tayo sa mga ating mga bagong subscribers. Hello, hello, hello. Maraming salamat sa inyo. And then of course, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na talagang sumusuporta sa atin lagi-lagi. Maraming salamat. And then, eto na nga, oo, may pa-shoutout ako sa inyo. So, shoutout tayo kay, syempre kay Tots Aguila. Maraming maraming salamat, Tots, dahil sa chikahan namin last night na na-enjoy ko ng bonggang-bongga. And then, of course, si GB Verano. Hello, GB, kamusta ka? Andyan din si Ninong Perfecto Ansyong Jr. Maraming salamat. And then, of course, shout out din kay Edhi. Namiss kita, Edhi. Hindi ka nagpaparamdam. Carlo Magat, maraming salamat. At saka, syempre, kay Jervin Legaspi. At gusto ko rin mag-shoutout, syempre, sa aking friend, si Chanel Marie Williamson. Ang ganda-ganda nito. Thank you so much, Chanel Marie Williamson. Thank you so much sa walang sawang support at pagmamahal. And then, of course, Madam Henrietta Solidad, maraming salamat. Dr. Glenn Pascual. Andyan din syempre si Marbrick at saka si Attorney Cornelo Dilag. Shout out din tayo kay Randy Lucas na laging nagtataray sa akin. Thank you, Randy, for your love and support. Ramdam ko naman yon.
And then, of course, si Arpen. Hello, Arpen. Kamusta ka? So, shout out sa'yo saka sa baby mo. And then, of course, andyan din, syempre, si Robert Casañas, Gerald Garcia, Julian Pascual, Wesley Nerves, thank you. Reggie Bacud, Yaya Muhammad, Glenn C. Metran, maraming salamat. Russell 2016, eto talaga, Diyos ko, lahat ng channel ko talaga nakikita ko siya. Thank you. And then, of course, River Sonia, thank you so much. Games Baluyot, hello, hello sa'yo, The Pageant Cafe. Andyan din syempre si Barbet Elizalde. Ito si Barbet Elizalde talaga, solid na makamamasam, sobra. Napapanood ko siya, nakikita ko siya anywhere sa channel ko. Talagang grabe yung support niya sa akin. Appreciate ko sa'yo. Barbet Elizalde at saka si Rosel. Snake Gem also, ganun din. Sobra din yung love and support. And then, syempre, gusto ko rin mag-shout out kay, baka may makalimutan tayo eh. Kay, Geraldo Muyot, hello. Andyan din syempre si Chibibo 143. Ayun, thank you so much. Grabe, yung love and support ninyo talagang appreciate ko po lagi-lagi dahil nakikita ko po kayo sa lahat ng ginagawa ko at maraming maraming salamat sa inyo. And then, sandali lang, si ano, baka may makalimutan ako eh. Syempre, Christine Ann Perez, shout out tayo kay Christine Ann Perez. Solid na makamamasam din yan. Kahit maldita-maldita yan ako. Love na love ako niyan. And then, of course, may gusto rin ako i-shout out si John Gary Jimeno. Thank you so much. At saka si, baka makalimutan ko, Ricardo Jr. Conyusala. Maraming maraming salamat po sa love and support. Kasi lagi ko rin siya nakikita. Medyo na-hurt siya nang hindi manalo si Kurt. <laughs> Di ba? Pero sabi ko nga, ganun talaga ang pageant. Wala naman tayong magagawa kundi lumaban ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Miss USA Utah. Syempre first runner-up daw ay si Janet Hammond na dating Miss Universe Philippines candidate. So anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay congratulations. No, di ba? Congratulations kasi syempre first runner-up ka sa Miss Utah, USA, ay bongga yan. Pero syempre nandoon yung nanghihinayang ako kasi hindi siya napiling Miss USA Utah. Eh, sana may chance siyang makakompete sa national pageant ng Miss USA. Hindi ko lang alam kung Kung lalaban ba siya sa iba pang states, kung pwede pa ba. And then, ayun, sana mai-represent niya ng bonggang-bongga yung kanyang lalabanan <laughs> kung sakali mang meron pa siyang plano, di ba? At para makasali siya sa Miss USA. So, kasi pag nakasali siya sa Miss USA, mayroon siyang chance na manalo ng Miss USA para maging represent ng Miss sa Miss Universe, di ba? So, bongga yun. Pero hindi siya pinalad eh. Ganun talaga. So, better luck next time. And I hope na sana makita din natin siya sa pageant, sa national pageant sa Pilipinas, kung saan man. And looking forward pa rin ako sa kanyang journey dito sa mundo ng pageantry. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Anyway, good luck and then congratulations kay Janet Hamod. Aha. And let's see kung ano yung next na gagawin niyang hakbang. Oo. And then, eto nga ang sumunod na chika. Sabing ganon, chika at usap-usapan, kapatid daw ng nanay ni Ana Patricia, ang national director ng Miss International Queen, ayon sa mga chismosa. So, anong chika natin dyan? Hindi ko alam, hindi ko yan mako-confirm sa inyo kung totoo man yon. Pero ako, ang nakikita ko, kaya siya nanalo dito dahil may nakita sa kanya ang organization ng Miss International Queen, o, di ba? And then, kung totoo man yan, eh, hindi pa natin yan nako-confirm para husgahan natin sila ng, ay, nako, may kinikilingan. Walang ganun. Kasi parang feeling ko, dati na sana siyang nanalo <laughs> dyan. Kung talagang, ano, di ba? Alam naman natin na dati na yan lumalaban, paulit-ulit na lang yan dyan sa contest. At ito pa nga, sabi ganun, sumali yan sa Miss Singapore. Ako naman, ang parang ang reaction ko doon, eh, okay lang naman yon as long yung rules, di ba, ay hindi niya nalalabag ng bonggang-bongga. Eh, kasi naman yata, ang rules naman yata ng International Queen ay pwede ka pa rin sumali basta ibang country. Hindi lang yung sarili mong country, yung kumbaga parang dalawang beses. At saka normal lang yan din na nangyayari sa mundo ng pageantry. Like example, si Christi McGarry, di ba? Dati lumaban na yan ng Miss Intercontinental sa under Mutya ng Pilipinas. And then, bumalik siya, lumaban siya ng Binibining Pilipinas noong 2015 and nanalo uli siya ng same title, <laughs> di ba? And then, dalawang beses sa history ng mga beauty queens na lumalaban sa bansa natin, eh dalawang beses at naging first runner-up pa. Eh, eto naman si Ana Patricia, eh baka mamaya In the future ay, alam mo yon, kung na El Tocuyo siya noon sa Singapore, eh baka ngayon ay nasa top 10 na siya, <laughs> o di ba? Or top 20, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa kanya kasi syempre iba yung 10 years ago, iba yung ngayon. Kumbaga parang mas marami na siguro siyang natutunan, mas relax na siya, alam niya na kung ano ang gagawin niya. So, keep ano lang, keep support and then huwag tayo mag-alala kung ano man yung mga naririnig natin mga bali-balita dyan, hindi natin kasi alam kung totoo to o hindi. Sabi ko nga, kung may ginagawa sila dyan mga mekos-mekos, eh bahala na ang karma, di ba, ang magbalik sa kanila. Pero kung wala man, eh syempre, good karma ang makukuha nila. And then doon naman sa nagsasabi na kung may El Tocuyo yan ng bonggang-bongga, eh, wag na muna nating husgahan. Baka mamaya, eh, bumalik sa mga mukha natin yung pag-aano natin sa kanyang panlalait, di ba? Baka mamaya ang ending niyan, eh, bigla pang manalo yan, eh, napahiya lang tayo. So, okay lang yan. Laban lang. Mas magandang abangan na lang ninyo kung ano ang magiging eksena niya sa laban niya sa Miss International Queen ngayong taon na to. Kung siya ba ay makakarating sa dulo ng kompetisyon or siya ba ay maliligwak ng bonggang-bongga, di ba? So, sino ba ang mali? Ang organization ba o tayo? So, yun yung abangan natin. For now, manahimik na muna tayo, di ba? Kasi sabi ng ganon, the more na binababa mo ang isang tao, the more naman tong iaangat ng Diyos. O, di ba? So, only watch and learn. Ganon! So, yun, nakakaloka. Sumasakit yung ulo ko sa mga eksena ng mga kandidatang to. Pero ito, masasakit yung ulo nyo kasi labanan ng Vietnam. So, ito nga dating si Miss Grand Vietnam na naging Miss Grand International at ngayon si Miss International na ang sumasalo ng mga project niya. Dahil nga, di ba, nagkaroon nga ng problema itong si Miss Grand International na galing sa Vietnam. <laughs> Oo. So, ngayon, nawala sa kanya yung mga project, yung mga endorsement na wala sa kanya at lumipat na nga dito sa Miss International from Vietnam. Ang chika ko dyan ay ganun siguro talaga eh, kasi syempre pangit yung naging image, so medyo sino nga naman ang papasok na endorsement sa'yo ay kung ganun yung nangyayari sa'yo. Syempre, wala talagang bagsak siya ngayon. And then, of course, kaysa namang matenga, syempre may bagong beauty queen sila from Miss International, ibibigay nila yun doon lahat, di ba? Medyo nakakalungkot lang, pero hindi mo naman pwede i-blame syempre si Miss International kasi bakit naman niya tatanggihan yung blessing, di ba? Eh, sila ang lumapit. So, Yung mga tagahanga ni Miss Grand, huwag kayong magalit. Huwag kayong magalit sa kanya kasi ano, wala namang kinalaman si Miss International. So, dapat magalit kayo doon sa ano, kung sino yung nagtanggal, charot. Hindi, alam naman natin na na-involve sa hindi magandang sitwasyon etong si Miss Grand, and then I hope na sana nakabangon na siya mula sa kanyang pagkakadapa at kung ano man yung nangyayari, sana naayos niya na ng bonggang-bongga. And then, looking forward tayo kung paano uli siya mag-shine like a diamond star in the future, di ba? Kasi syempre, lahat naman tayo ay dumadaan sa mga ganitong pagsubok, pero syempre, hindi naman habang buhay yan na lagi kang nakalupog. Darating din yung araw na mag-shine ka ng bonggang-bongga. Alam niyo, isa sa mga natutunan ko, huwag mong tignan kung ano ang nangyayari dun sa iba. Tignan mo kung ano yung nangyayari sa buhay mo at magpasalamat ka lagi. At kung kaya mo i-maintain na gumawa ng mabuti, i-maintain mo yan ng bonggang-bongga para hindi siya mawala sa'yo in the future, di ba? So yun, ayan din yung natutunan ko sa panonood ko ng mga pageant na ang buhay ay minsan nandito ka, bukas nasa itaas ka. So parang gulong lang yan, ikot, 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 ganon. Kaya laban lang kay Miss International <laughs> Vietnam. Hindi ko kasi alam yung name niya. And then dito naman sa bagong Miss International ay mamayagpag ka bilang isang reyna ng Miss International, di ba? So yun, wala namang masama sa ginawa. And then laban lang. So eto na. Para sa sumunod natin, chicas, Rachel Gupta, may plano bang sumali sa Miss World? Kasi ayan na nga, pinupush nga siya ng mga tagahanga niya na go to the Miss World. Mas bagay daw kay Rachel ang maging Miss World. So hindi ko alam kung may plano pa siyang sumali sa pageant after niyang madethrone dito sa Miss Grand. Oho. And then, ang alam ko, medyo sira yung image niya kasi syempre, ayan nga, nagsalita si Mr. Nawat regarding sa kanya, kung ano ang klaseng attitude na meron siya. Eh, nakakalungkot kasi syempre talagang basag na basag siya. Kung babalik siya sa mundo ng pageantry, bakit hindi? Eh kung gusto niya i-try, kung mananalo uli siya. Pero ang nakikita ko dyan, mahirap, mahihirapan talaga siya makabangon at mahihirapan siyang makabalik para pagkatiwalaan uli at saka para makakuha uli ng isa pang corona. Sabi ko nga, sana tinapos niya na lang yung reign niya, tapos sumali siya sa Miss Universe o sumali siya sa Miss World, eh naging maganda pa yung image niya, <laughs> di ba? Pero ngayon, kasi medyo ligwak yung image niya, eh medyo mahihirapan talaga siya. But let's see kung ano ang mangyayari, kung kaya niya nga bang mag-compete pa sa isa pang another pageant after niya ma-experience ang mundo ng pageantry. So, good luck and let's see, di ba? So, pwede ba siyang maging Miss World? Pwede. Depende kay Madam Julia.
Oo, kung ipapanalo siya o hindi. Eh, kung si Madam Julia ay nakikinig sa mga nababalitaan niya at isa din siyang judgmental, <laughs> so wala talagang pag-asang manalo. Pero kung bibigyan siya ng pagkakataon, makikilala siya ni Madam Julia ng bonggang-bongga, maaaring pansinin siya. So hindi natin alam, but nandoon ako sa part na kung ano yung gusto niya, try niya uling gawin, and then kung plano niya sumali sa Miss World one more time, why not, di ba? Kasi lahat naman tayo eh, may karapatan na makabangon mula sa pagkakalubog, di ba? Katulad ng yung kay Miss International, Miss Grand Vietnam, na nangyari sa kanya, eh sana makaahon ng bonggang-bongga. Kasi wala naman tayong gusto na, hindi naman natin gusto na makita yung mga queens na o kung sino man tao na nalulubog doon sa hinaharap nilang sitwasyon. So, syempre, as long as possible, gusto natin na makabangon sila ng bonggang-bongga, di ba? So, I hope na ganun din ang mangyari kay Rachel Gupta, <laughs> o, di ba? Good luck! And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganon, Mr. International Netherlands, ready-ready na daw sungkitin ang corona ng titulong Mr. International. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ang gwapo-gwapo niya, no? Ang yummy-yummy na ang bango-bango. <laughs> Charot. Mukhang mamahalin. Charot! So, yun. So, hindi ko alam kung ano magiging eksena niya. Kung nakuha niya mag-first runner-up sa Mr. Supranational, eh baka naman pagdating dito sa Mr. International ay makuha niyang mag-title. Pero mahihirapan siya kasi syempre andiyan dyan si Kurt Bondat na sobrang love na love natin, di ba? Na talagang lahat talaga ay nag-aabang kay Kurt. Oo. And then, looking forward ako kung ano nga ba yung ipapakita ni Mr. Netherlands at kung paano nga ba siya aariba ng bonggang-bongga sa lalabanan niyang Mr. International na gagawin dito sa Bangkok, Thailand. So, looking forward ako sa kanya. Kaya excited ako. And good luck, di ba? So, tingnan natin. Tingnan natin kung ano ang kanyang magiging eksena at kung ano ang kanyang magiging ganap ng bonggang-bongga. So, yan yung abangan natin. Marami pang mangyayari at marami pang kaabang-abang. At ito pa ang sumunod na chika. Miss Charm 2023 from Brazil, 2024 from Malaysia. Tingin mo, Mama Sam, sa Asia kaya ibibigay ang susunod na corona? After naman galing sa Asia. Hindi ko alam kung ano ang plano ng Miss Charm. Pero syempre para sa akin, si Cyrille Payumo ay malakas ang laban niya para sa Miss Charm. At naniniwala ako na si Cyrille Payumo ay kaya niyang sungkitin Kitin ang corona ng Miss Charm. Kasi maganda talaga si Cyril. Kung charm ang pag-uusapan, very charm. Oo, charming talaga. Di ba? And charm ang hinahanap nila. Eh, bakit pa sila lalayo? So, try nila si Philippines. Ayan. So, ako para sa akin, malakas yung laban. And then, kahit pag galing sa Asia ang corona, ay okay lang yan. Kasi wala naman tayo pang pattern sa kanila kung ano nga ba ang mga gagawin pa nila. And then, parang feeling ko naman yung Miss Charm naman, tahi-tahimik naman after <laughs> ng coronation. Parang wala namang eksena. But looking forward ako na sana makuha talaga to ni Philippines at sana maibigay nila kay Philippines, di ba? Try nila si Philippines. Kaya lang kasi, ang mahirap kasi, sa Vietnam kasi ginagawa yung pageant. Eh, alam naman ninyo kapag Vietnam, di ba? Medyo madugo ang laban dyan. Hindi ko ba alam kung bitter lang sila sa mga Pilipino at lagi na lang nilang ginagawang runners-up. Never pa tayong nanalo talaga dyan sa Vietnam. Sa totoo lang, laging first runner-up. Diba? Dalawang pageant na malalaki na parehas first runner-up. And then, I hope na sana hindi ma-first runner-up. Tatlo ng first runner-up natin dyan. Si Justin Pilisarta, si Aliana Aduana, at saka si Annabelle McDonald, di ba? So, ayun, tatlong first runner-up na lumaban dyan sa Vietnam. And then, I hope Cyril Payumo hindi siya ma-first runner-up. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Alam niyo naman yung mga Vietnamese, may pagka-insecure. Mas gusto ko pa dito sa Thailand. Kasi at least miski pa paano nananalo tayo dito. Pero dyan sa Vietnam, ay West, ligwak ang beauty natin dyan at hindi talaga sila pumapayag na mag-title tayo. So, yun lang yung nakikita ko, observation ko ha. But let's see, malay mo, si Cyril ang makabali niyan. But kayo guys ang tatanungin ko, anong tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!